What's up, guys? Maglalaro ulit tayo ng FIFA. So guys, anong oras na? 10:29 na, guys. Naglalaro pa rin ako. So inisip ko mag-video ulit para meron ulit ako pang content. O, diba? Angas nga naman. Maganda maganda.
Every night when I close my eyes, you're on my
Bro, this song is good.
I try to quit a million times, but it takes me high. You're so divine. You give me everything. Don't know what's happening.
Ang tagal.
Need you
Skip na natin na, guys. Yan, nandito na tayo ngayon.
I think About us, sweet lullabies.
Ano to?
I wanna keep this moment here forever, no goodbyes.
Ano tayo dyan?
And when I think about us, sweet lullabies, I wanna keep this moment.
Yan, play na tayo, guys. Uy, overall natin, ano, 81 na. Ayan. Tapusin na natin to, guys. At sana manalo tayo dito this game. So, play this one. That one. Oh my. Overall 81 na agad tayo, guys. Cool down, cool down. Tingnan natin mag-downloading.
30,000 feet above the ground. You know I'm on a mission.
There we go. Go na! Ito yung mga teammates ko.
Yes.
Ayan. Pass the ball. Ay, ba't dyan? Huli! Huli ulit! Hindi mo ako maasahan dyan, ah. Ano? Di mo kaya, boy. No. No, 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 no. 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 No, what, what, what? Huli. Wah! Ginawa mo, pre. Pina-out of bounds mo.
Kunin mo na. Saka nagda-drive. Wala. Saka nagda-drive. Tinira. Missed! Okay lang yan, okay lang yan.
Ay,
So, pasa mo dito, pre. Look! Saan na, saan na? Ano, huh? No, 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 bro. Ay, ano ba yan? Saan sa kasi pinapasa agad eh. Yung defender, saan yung mga defender? Oh, nice one! Kala papasok yun. Ay, ano ba naman? Nice! Di pumasok ulit. Takbo, Hakimi. Saka. Dribble it! What are you doing, bro? Defend lang kayo sa kanila. Defend lang kayo. Ay, ano ba yung pagpasa na ron, no? Hindi na tayo makascore dito. Uy, foul, foul! Foul na yung ref eh. Pen, ref, tingin din. Tingin din paminsan-minsan. Huli ka. Ay, anong ginagawa mo naman? Wala pa tayo dito, guys, ka.
Oh, Forest! Wala na dito sa Forest.
No! Bruh.
What the?
Eh, huwag mo scorein.
Village, village.
Alaba, Alaba, Alaba.
Panda!
No. Makascore kaya to. Missed.
Ay, time out na.
Ito na, friend.
Half time tayo, guys. Wala pang scorean eh. Wala pa dito yung scorean.
Ano?
Ay, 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 ay.
Ano may Torres? Ay, Torres, Torres natin.
Wag, wag. Ay! Nice one. Nice save. Clear, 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 clear.
Is okay. Is better? What? What? Ano yan?
Okay, pasa-pasahan lang kayo, guys.
Ano?
Pasa-pasahan lang mga teammate ko. Si Saka. Saka takbo. Dribble, dribble. Dribble, dribble.
Ang
Bro, what?
Minutes.
Oh, bolin mo!
Ay, Bambo.
Saka.
Bambo pala to.
Ayun na si Jota. Ay! Ay! Ay!
Eh,
Ah! Ang galing ng goalkeeper nila. Ang galing ng goalkeeper.
wala ko nakita. Wala ko nakita.
Ah, ano ba yan?
Hindi mo kasi talaga Torres. Torres.
Hindi tayo makascore, guys. Uy, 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 uy. Okay, pasa-pasa lang kayo. Ay, ba't yan? Yung nice one, kuha. Makagaw na kaya siya. Ah! Ah! Bro, just shoot the ball. Yan, nice one. Saka! Ah! Foul na kasi yung ref eh. Ooh. Free kick.
First try na kaya yun ang agad.
Goal! Ah! Uy, uy, uy. Oh, boom, boom, boom. Boom, boom, boom.
Ayan.
Panis. Free kick lang. Yung boom. Pasok na pasok. Huli. Ay. Huli, pre. Nice one.
<laughs> Oh, no, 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 no. Nice, ah, di niya abot yun, di mo maabot yun. Abot ka. Hindi nyo kami maano. We are the champions. Saka. Sa kanya na ang bola. Hindi! Ay, ang taas. Ang taas nun ah. Taas ng tira.
Yan na si Flores.
Ito na guys, tumatakbo. Tumatakbo na. Pass, ay na. Uy, kami na. Daya mo naman. Daya mo ah. Ah, sayang. Save na naman. <laughs> Ganda ng highlights na yun ah. Panalo! Woo! Lalo naman kami oh. Napakaangas nga naman talaga ng team ko. Panalo na naman ang teammate ko. Napakaangas talaga. Ang lakas naman na ito. We won!
Gotta work to find the frequency. It's calling out for you and me.
Panalo ulit oh. Angas talaga. Claim this. 1,500. 1,500 gems. Pwede rin tayo bumili ng ano. Spin tayo guys. Bibili tayo pack. Store. Ngayon tayo guys, 2,650,000. Ay, gems. Let's see. Anong mabibili natin? Wala akong mabili ah. Ito. Tingnan natin ito guys. Buy it. Yan na. Ano kaya, ano kaya guys? Sino maganda? Sino maganda? Ayan. Ano? Ano? Ano yan? Ano yan? Okay. Okay. CDM.
Oh my God! Wow!
What?
Kala si Ronaldo.
Wow, nakuha natin ito. Wala na tayong money. Wow, nakuha natin, guys. Meron rin tayong 85 na player. Wala akong 85 dun eh. Puro 82, 82. Oh, nakuha natin. Ay, meron na pala ako 85, guys. Hindi naman yata 85 yun eh. Ba't dito 85?
Hindi ba lang ito?
Yan. Ayan, 82. Nice one. What a build. Yan. So, salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Click nyo lang ang subscribe button and like button. Thanks for watching. Subscribe!